You know, Marilaque ride ulit. Napakasarap naman, napakalamig. Sobrang sulit naman yan, mga insan. Woo!
Mga <laughs>
Ayaw nyo magbaba, magsilawan tayo. Puking ina nyo, ha? O, sige. Tang ina pala kayo, eh. Mga itik, oh. <laughs> Tong, bilis mo magpatakbo, ah. one twenty yun, eh. Magandang gabi, mga tropa. Ride out tayo ngayon. Punta tayo ng uh, Shell Boso-Boso. Then check natin kung maka, uh, makarating tayo Marilaque. Kasama pala natin yung mga pinsan natin ngayon. Alang tayo, biglang night ride lang. Tanggal kate. Ayan nga pala si, si Kim, nasa unahan. Dala niya yung Suzuki Burgman. Tapos si Rodney naka P C X one sixty. Kitain din natin dun sa may Shell Pugon. Kalsada na tayo, ten thirty ng gabi. Kanto ang traffic sa C five. Araw pala ngayon ay Thursday. Lipit talaga kumabig ng mga jeep dito. Tong, bilis mo magpatakbo ah. Ang bilis mo magpatakbo.
Sakto lang yun ah.
one twenty yun eh. Wala pa atang ten minutes lang ata natin kinuha. Ang bilis natin kinuha.
Kaya nga eh. Gulat ako sa'yo. Sabi mo, di nagmamadali. Paglabas nun, marurot ka agad.
On the way na tayo pa Shell Boso-Boso kasama si Rodney tsaka si Entong. You know, mga first time mag Shell Boso-Boso, gabi pa, partida. Uy, ano ginagawa ng pusa? Pucha. Relax na relax sa gitna. Sa Rodney. Ayun, kita kita.
Nandito ako sa kanan mo.
Tamo, sinasermon na mo si Entong. Ngayon, nakadikit na talaga <laughs> sa'yo. Hop, lubak ha, lubak. Sinasermon na mo si Entong na lagi naka... Uy, dahan-dahan kayo dito ha. May mga barrier tsaka tumatawid dito. Ayan o, lalagay dito.
Oo.
Etong part na to, hindi ka pwedeng mabilis. May isa pa yan, yung may barrier sa kaliwa.
Yung ano yung
Hop, lubak ha. Lubak, lubak.
Ah, lalim.
Sorry. Ito pa, lubak. Ito, ito, yung mga tumatawid. Nabiktima na ako niyan dalawang beses eh. Takbong pogi lang tayo, lalo't may kasama tayo mga first timer mag Marilaque. Magkakape lang kami ngayon. May naka-high beam sa likod, sino kaya yun? Hindi natin kasama eh, no? Ah, hindi nga. Sight sa mata ng ilaw. Dito ata kami muntik mabangga eh, yung may biglang pumasok. Up, lubak. No choice ka, boy. No choice ka, boy. Sorry. Sorry, isa pa. Up, merging ah. Slow down, slow down.
Tagal na ginagawa 'to, ah.
Hindi, bago lang yan, bago lang yan. Ibang part ata yung sinasabi mo. May truck pala sa unahan eh, kaya mabagal. Dito kami muntik madali ni Shelb. May biglang humabol sa intersection.
Ha, paano?
Ayan o, ayan o. <laughs> Uhuy. Oh, palalay ha, masikip to, baka lumabas na bigla. Pag ganun, busina or ilawan para alam na ladaan kayo. Unahan natin to. Businahan nyo pag ganyan para makita kayo kahit dalawang beat lang. Ito pa isang intersection na alanganin, no? Slow down kayo lagi dito. Eh, mga wala pang helmet kasabay na. Oh, lubak ha. Tumatawid, tumatawid. Alalay sa liko ha. Baka mabuhangin minsan dito eh. Ito yung mahabang paakyat. Malubak ha, malubak. Sorry, no choice. Hop, lubak ulit ha.
Sarap ng hangin 'no?
Mamaya, susumpa mo yan. Ang lamig doon sa loob. Na natin itong tok-tok. Lalay ha. Ito, paliko na to ha. Malaking paliko to. Lalay kayo. Ganda oh. Payapa ng daan. Sarap talaga dito pag gabi kaysa umaga. Yun nga lang, wala kang pitik pag gabi.
<chuckles> Traffic, lagi.
Oh, umaga, traffic.
Daming ano dito.
Ikot nun.
Sayang. <laughs> Sarap na, eh. <laughs>
Hmm. Okay lang. Na natin. Merging to ha, mawawala yung linya. Kaliwa agad kayo. Ayan, merging oh. Baka di nyo makita ha. Uy, malubak. Slow down. Intersection dito, slow down, slow down. Ito yung Marikina River Basin, paakyat. May tagos yan, Timberland. Diyan din na tayo pinuntahan nyo, yung Phillips Sanctuary. Ayan, malapit na tayo. Pag-akyat nito, oh, dikit na kayo sa akin ha, dikit na kayo sa akin.
Oo, gano'n.
Malapit na tayo mag-slow down. Ito yung nasa kanan, Cafe Una. Pwede kayong tumambay dyan, pero medyo pricey pagkain. Ayan oh, Cafe Una. Okay naman, pero pricey lang. Ako, may checkpoint, Rodney. Up, clear ba?
Dito sa likod.
Ayan, tara, tara. Ako muna paparada ha, tabi na lang kayo.
Ah, eto pala yung Boso-Boso na ano.
Ito, ito. Hmm. Ayan, ganito nyo na para mabilis lumabas.
Dit dit dito rin ako tumambay ay dito rin ay sige.
Eh, ikaw Tong, gusto mo i-atras? Abante. Ayan. O, di ba?
Sa na lang.
Pwes, di ako makakaikot eh, wait lang. Wait lang, wait lang. Di ako makakaikot. Di ako makakaikot.
Eh, dito ka, Rodney, oh.
Sa ano, nung nag-Infanta ka, ay Infanta, tama, Infanta Quezon, dito kami nagpapahinga.
Ayan, decided na itong dalawa after namin mag-Shell Boso-Boso, gusto pa raw nila silipin ng Marilaque. So, diretso kami either B N K or Kabsat para magkape at kumain. Ayan pala si Rodney, tapos itong P C X one sixty and Burgman one two five, mga kasama natin. Dala natin yung Veloce. Veloce five hundred. Ah, tara, alalay kayo sa liko ha, yung pasok dito. Ubusin mo na yung sakyan.
Gitna, ah,
Tara, tara, dikit sa akin. Tara.
Take the next right onto Marcos Highway, Marikina Infanta.
Hop, tinan nyo yung kanan ha. Hop, alalay kanan, motor. Hmm, tara, kanan, gilid. Paunahin nyo muna yung mabilis. Nagre-reflect ata yung ilaw ko. Unahin natin lagi, hindi tayo nagmamadali. Safety muna.
okay.
Lalo, ibalik ko na mga scooter. Ito, may mukhang kainan dito. Pero saktuhan lang, mga sisli.
Dami ng system sa gilid-gilid sa atin eh.
Eh, mga beer house pa nga ata yung mga yan eh.
<laughs>
Patay sindi. Rodney, may kita pa ba dyan?
Gusto ko ng ganyan.
Gusto mo ba sa gitna ka para mailawan ka ni Entong? Sanay na naman ba? Ah, sa bagay, mas matagal ka na nagmomotor. Lalay ha, paliko to. Naka-maps ba kayo? Yung purpose ng maps ha, para nakikita nyo pagpaliko.
Nga.
Makikita nyo rin kung gaano ka-sharp yung liko, yung purpose ng Google Maps para lang tayo naglalaro. Eh, Mang Inasar oh. Tignan nyo, Mang Inasar. Mapapamura ka sa sarap.
<laughs> Pinasarap.
<laughs> Up, sharp ha, sharp.
<laughs> Ah, pitik-pitik lang ako mag-preno.
Alalay lang ng preno sa likod. Or sabay. Ah, ganun dapat. Eh, dilim na oh, tamo. Pag wala, pag wala rin akong ilaw, oh, bulag. Eh, no, bulag oh. Ito yung high beam, Rodney, oh, tinan mo.
Buti nauna ko, nauna ko kayo.
Tinan mo, Rodney, sabay. Ito yung high lang.
<laughs>
Ito yung low. Up, lubakata ah. Eh, no, buhangin yan, oh. Uy, putang ina, nalikabok. Taas ulit, onte. Isa kayo dito, huwag kayong hahataw na hindi nyo kilala kalsada, ha? Lalo gabi. Sharp, ha? Sharp, sharp, madilim. Up, basa. Rodney, tinan mo lagi side mirror, ha? Likod natin, kaya papaunahin natin. Up, lubak, ha? Lubak. Uy, uy. Up, eh, up, tatalon to. Uy, taputang ina, walang ilaw. <laughs> Tanginang yan, biglang lumabas.
Narinig ko na lang yun ah.
Ako din eh. Narinig ko na lang eh. Sabi sa'yo, Rodney, may mga ganyan na overtake sa'yo, makakasalubong mo eh. Rodney, pasabi na sa likod pag may nakita ka, ha? Aso, aso. May aso pala dito ha. Baka magulat din kayo. Ayan, dilim oh.
Ganda ng I D mo.
Eto, Rodney, sabay. Ano ba tawag dito? Helix? Hop, mabilis ha. Mo-overtake. Mamaya, manginginig na tayo sa lamig.
Mga <laughs>
Ayaw nyo magbaba, magsilawan tayo. Puking ina nyo ha. O, sige. Tang ina pala kayo eh. Mga two kilometers, papasok na tayo ng mga twisties. Doon nahihirap. Steady, no? Sulit paggabi. Uy, K F C, oh, Kanto Fried Chicken.
K F C <laughs> K F C.
Bilis lang natin kinuha. fourteen kilometers away. Tao ah, may naglalakad. Ay, e-bike. Sharp ha, lubak, lubak. Oh, sorry, lubak. Approaching Big C ha, slow down. Mga itik ko. <laughs> Habibi. <laughs> Na tumatawid ay gawa ng Diyos. Tama ba yun? Pota. <laughs> Ang kulit. Chill na chill sila tumawid eh. Uhuy, lakas ng ilaw nyo, boy. Ay, putang ina, pambulagan. Swerte kayo, paliko ako eh. Tangina, sisilawin ko kayong lahat. You know, Marilaque ride ulit. Napakasarap naman, napakalamig. Sobrang sulit naman yan, mga insan. Woo! Ay, sarap. Yes, sir. Coffee Camp. Mukhang masarap din dyan, ah. You know? Yan, dito kami sa B N K, alas dose ng madaling araw. Bago mag-closing, naka-order pa kami. One hour before closing. Ito yung dalawang first-timers dito sa Marilaque. First time, gabi umakyat, oh. Titindi. Yan, on the way na kami pauwi. Oras ay one thirty ng madaling araw. Grabe, ito talaga lagi kalaban ko. Pag galing Marilaque, sobrang lamig lagi pag pababa na. Nanginginig ako. Ota, di pa pala tayo nakapagdala ng jacket kasi akala ko short ride lang tayo. Ako pa pala yung nabudol na umakyat dito. Woo! Lamig! Ay, lamig! Grabe yung pag sa Marilaque, oh. Ewan kung kita to sa camera, pero putang ina lamig. Grabe! Pati yung helmet nagpapag na. Buti na lang dilaw yung ilaw natin. Ayun, hamog, oh. Oh, grabe naman yan, sir. Ay, ang lamig. Grabe. Kung di na umabot yung battery natin, dito na natin tatapusin ang ating motovlog for today. Another midnight Marilaque ride. Nice one. Napakasarap magmotor. Ay. Taas. Ay. Mambon? Mambon. Ang init pa din. Walang makita dyan. Trinay ko. Makikita mo malapit. Hindi. Tit- titignan mo yung bilog na maliit. Ang hirap. Sana yan. Na maliit.
Pagka
Ayan, three thirty. Uwi na tayo ngayon. Uwi na. Tumala saglit dito. Uy, malobot ka, Rodney. Laging ganyan yan eh. Mga naka-P C X, laging ganyan eh. Ginagawang e-bike. Medyo tatay na ako. Ha? Hindi na. Bahay na. May malaki palang alambre yung likod. Natanggal ko kanina. Likod na gulong. Nakabaon. Buti hindi pa diretso. Dito kami ikot. Yan. Thank you. Ah.
Ito dyan, no? Touch lang. Kahit segunda, tinan mo. Ayan. Ay, busog na busog. Ayan, pauwi na tayo. Tapos na magmarilaki. Nakadaan din tayo dito sa Marikina. Itong nakitambay, kwento saglit. Ano lang tayo, mabilis ang tambay lang, tanggal katiray. Natin tatapusin ang ating video for today. And tatay na naman tayo, solve na. Dami nakain. Paalam guys. See you sa ating next episode.